Sa bag! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, galing kami sa simbahan guys kasi nagsisimba kami kasi ano kasi kami guys. Ano, kauwi ko lang guys, babalik pa ako kasi nga may tungkulin ako sa aming simbahan guys, magbibilang. Kami kaya nag-aantay lang ako sa aking mga kasamahan guys kasi wala pa. Kaya mag-ano lang tayo guys. Ayun. Mag-aantay lang ako guys kasi wala pa yung ano ko, wala pa yung kasamahan ko guys. Ayan guys, ay outfit check. Ayan guys, ayan. Ayan guys. Kaya, ano muna tayo guys. Long! Dalo na ang cellphone kay mag-vlog ko. Pupunta tayo guys kasi baka nandun na yung mga kasama natin. Magbibilang tayo guys. Ayan, guys. Babalik naman tayo sa simbahan. Ano yung mga kasamahan natin. Nagugutom na ako. Wala pang hindi pa nakaluto yung anak ko. Diba guys? Simba tayo guys. Ayan guys, ito guys. Ayan, kasama ko yung anak ko guys. Ayan. Ayan. Ay! Ayan guys, ayan. Mabibili siya guys ng ulam namin. Kaya maraming salamat guys sa nanood ng aking mga vlog sa lahat-lahat. Loy! Ano sila? Kaya sa lahat na ngayon nanood ng video, maraming maraming salamat sa nag-subscribe. Maraming salamat po. Kaya let's go guys. Pupunta natin sa simbahan. Let's go. Ano, uuwi na tayo guys. Kasi tapos na tayo magbilang guys. Tapos na tayo sa ating gawain. Kaya let's go guys. Uwi na tayo kasi nagugutom na ako guys. Ayan, guys. Gutom na ako. Kaya uwi na. Sakit na pa ako. Yan sa bag kasi guys, ganito kami pag ano kasi yung simba namin guys. Huwebes at saka Linggo yung simba namin. Eh may tungkulin tayo guys, kaya gampanan natin. Ayan, guys.
Kaya itong kailangan nating tinanggap natin, kaya kailangan nating gampanan. Ayan, kakauwi ko lang, guys. Gutom na gutom na talaga ako, guys. Ayan, daanan dito doon, guys. Ito naman sa amin. Ito yung bahay namin. Ha? Ano? Ha? Ang ano, Flo?
Wala pa ko maka.
Okay? Ah, nagugutom na ako, guys. Gutom na gutom na talaga. Eh, wala pa. Nakaluto na mo, wala pa?
Luto na.
Sila ila na ano?
Ha?
Ang ano silang ila?
Wala pa. Oo, no.
Ayan, ano na ako, guys, mag-agahan na ako, guys, kasi ano na. Ano muna natin yung ano natin, sandal. Kung rin nakita natin gusto nito. And guys, hi guys, galing pa ako simbahan, guys. Kanina pa. Nagbilang ano kami, guys. Ay, alam mo na, may tungkulin tayo. Nadugay ko kay nasayop si Ginoo ko kadako sa among taplo na nung tanag wa pa nabawi ni dyan.
Ne?
Ang among tatlo nun kadako unta na og nasayop man si Janet di ay Ginoo ko. Tatlo na mo 120 unta na. Ay, balik-balik kadugayan si Janet dai may nasayop ay. Hello guys. Mahaw.
Mahaw. Pagpuwa. Mahaw.
Mahaw, guys. Kain tayo, guys. Yan, yung ulam namin, guys. So, ayan. Sino nakarelate nito, guys? Bulinaw. Diba? Bulinaw ang ulam namin, guys. Dito kami kumakain, guys. May ano naman kami doon, may misa. Eh, gusto ng asawa ko kasi nga nakaano daw siya, nakalapag. Saan ba ito?
Ano ko?
Hmm?
Hindi ako.
Yan siya, guys. Oh, ayan. Ayan, oh, ayan. Yan.
Yan, guys. Ay. Yan.
Yan, ano ka na nila. Tayo.
Ayan. Ayan, guys.
No, guys.
Ay, sud mo, guys.
Kain tayo, guys.
Yan.
Ngayon pa lang kami nakapa Agahan.
Agahan.